Hi everyone, magandang gabi sa ating lahat. Welcome po sa ating uh, midweek service. Sa gabing ito, tayo po ay uh, nagpapasalamat sa Panginoon at uh, binigyan muli tayo ng opportunity para makapakinig ng salita ng Diyos. Amen. So welcome po sa lahat ng mga uh, naka-tune in sa oras na ito at uh, sa kabuuan ng Jesus Christ Saves Global Outreach Church. So welcome po sa ating lahat. At gayon din ang mga taga-subaybay natin all over the Philippines and all over the world. So welcome po sa lahat. Amen. So purihin ang Diyos. So tayo po muna ay yumuko at manalangin. Ama, sa pangalan ni Jesus, nagkakatiwala po namin sa iyo ang kabuuan ng gawain mong ito. Pagpalain niyo po Diyos, Panginoon, uh, God, ang aming pag-aaral ng salita. Pagpalain niyo rin po lahat na naka-tune in sa oras na ito, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, let thy name be glorified sa kabuuan ng aming pag-aaral na ito ng salita. All honor, glory, power belongs to you. In Jesus' name. Amen. Amen. So, purihin ang Diyos. Ako po muli ang iyong lingkod, Pastor Charlie Dacotanan, na makakasama niyo sa oras na ito sa pag-aaral ng salita ng Diyos. So, kunin po natin ating Bible at buksan po natin sa Book of Exodus thirty-three, verse sixteen. So, sabi po dito sa Tagalog, sapagkat kung hindi kayo sasama sa amin, paano malalaman ng lahat na kami po ay iyong kinalulugdan? Kung sasama kayo sa amin, maliwanag na kami na iba sa lahat ng mga bansa. Purihin ang Diyos. So, Lord, thank you once again sa aming pakikinig ng salita. Sa pangalan ni Jesus, Holy Spirit, we acknowledge you, kayo ang aming great teacher sa oras na ito. Salamat po, Panginoon. All honor, glory, power belongs to you in Jesus' name. Amen. Amen. So I would like to share to you sa oras na ito patungkol po sa ang kahalagahan ng pagkilala sa presensya ng Diyos. So yun po yung ating uh, pag-aaralan o pag-uusapan ngayong gabi. So ang pamagat ng ating uh, top, uh, ating pag-aaralan ay ang kahalagahan ng pagkilala sa presensya ng Diyos. Purihin ang Panginoon. So dito sa Book of Exodus chapter thirty-three verse sixteen, so ang uh, ang chapter and verse na ito, Exodus thirty-three verse sixteen, ay naglalaman ng isang makapangyarihang sandali sa relasyon ni Moses at ng Diyos. Purihin ang Panginoon. So sa talatang ito, ipinapahayag ni Moses ang malalim na pangailangan para sa presensya ng Diyos na samahan ng mga Israelita habang sila ay naglalakbay sa disyerto sa ating panimula. So Yun po yung uh, napaganda rito kay Moses. Talagang uh, uh, ina-acknowledge niya, kinikilala niya yung kahalagahan ng presence ng Panginoon. Amen? So, ang talatang ito ay nagbibigay din sa kahalagahan ng presensya ng Diyos sa ating mga buhay. Na hindi lamang ang kanyang gabay ang ating hinahanap, kundi ang kanyang mismong presensya na nagtatakda sa ating pagkakakilanlan o pagkakilanlan at layunin. Purihin ang Diyos. Okay, so makikita natin ang uh, uh, buhay ni Moses, talagang uh, ini, ini, ina-acknowledge niya talaga yung presence ng Panginoon. So bilang mga anak ng Diyos, napakahalaga po na i-acknowledge natin yung presence ng Panginoon, sapagkat ang presence ng Panginoon ay napakahalaga sa bawat isa sa atin. Dahil kung wala yung presence ng Diyos, wala, <laughs> hindi natin kayang mabuhay without the presence of God. Amen? So take note, ang mga, ano ba yung mga makukuha nating aral dito sa Exodus thirty-three verse sixteen. So, so makikita natin dito ang mga pangunahing aral mula sa Exodus thirty-three verse sixteen na sinusuportahan ng mga nakaugnay na talata sa Biblia. So ano yung aral na makukuha natin dito sa Book of Exodus thirty-three verse sixteen? Okay, so number one na aral makukuha natin dito sa Exodus thirty-three verse sixteen, first is ang pangailangan ng presensya ng Diyos. Amen? Exodus thirty-three verse sixteen, makita natin sapagkat sabi niya, sapagkat kung hindi kayo sasama sa amin, sabi ni, ni Moses, paano malalaman ng lahat na kami ay kami po ay iyong kinalulugdan? At kung sasama kayo sa amin, maliwanag na kami naiiba sa lahat ng mga bansa. Hallelujah! So, take note, naunawaan ni Moses na ang tanging bagay na nagtatangi sa mga Israelita, Israelita ay hindi ang kanilang lakas o yaman, kundi ang presensya ng Diyos sa kanilang kalagitnaan. Amen? So, hindi po yung lakas, yaman. Amen? Hallelujah. Ang, uh, na, ang uh, ika nga, kailangan natin. Kailangan natin higit sa lahat, siyempre, ang presence ng Panginoon. So, si Moses, naunawaan niya na, na ang tanging bagay na nagtatangi sa mga Israelita ay ang ha, kanilang, hindi yung kanilang lakas o yaman, kundi yung presence ng Panginoon. So, yung presence ng Panginoon, napaka-importante ito, mga kapatid. Amen? So, ang presensya, ang, ang kanyang presensya, ang presensya ng Diyos, ang nagtatakda sa kanila bilang kanyang piniling bayan. Amen? Deuteronomy chapter four verse seven, ano sabi ron? Sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong sa anumang oras liban kay Yahweh. Amen. So yung lakas natin, yaman natin, baliwala po yan kung wala yung presence ng Panginoon. Useless lahat. Kaya nga sabi ni Solomon, everything is meaningless. Sa book of Ecclesiastes. Everything is meaningless without God, without the presence of God. Amen? Kasi kahit anong lakas natin, kahit anong yaman natin, kahit anong talino natin, kung wala yung presence ng Diyos, useless lahat. Dahil malinaw pong sabi ng Bible din po sa John fifteen verse five, ang sabi ron, apart from me, Jesus said, you can do nothing. Kung kayo hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Amen? Kaya napaka-importante, kilalanin natin yung presence ng Diyos sa buhay natin, sa pamilya natin. Amen? So, yun po yung, yung buhay ni Moses, talagang nandun yung kanyang pag, pagkilala, pag-acknowledge sa presence ng Panginoon. Hallelujah! So, yun po. Pangalawa na aral, makakuha natin dito sa Exodus thirty-three verse sixteen is ang kasiguraduhan ng biyaya ng Diyos. Amen? So, ang kasiguraduhan ng biyaya ng Diyos. So, kaya nga sabi roon sa ating foundation verse, sapagkat kung hindi kayo sasama sa amin, paano malalaman ng lahat na kami po ay iyong kinalulugdan? Kung sasama kayo sa amin, maliwanag na kami na iba sa lahat ng mga bansa. Amen? So, pagkasama natin ang presensya ng Diyos, nandoon po yung kasiguraduhan na ang biyaya ng Diyos ay makakamtan natin. Amen? So, take note, nakikita ni Moses na ang presensya ng Diyos ay tanda ng kanyang biyaya. Amen? Kapag kasama natin ang Diyos, makatitiyak tayo ng kanyang suporta at gabay na nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga hamon. Amen? Yun po ang katotohanan, mga kapatid. So, kapag kasama natin ang Diyos, so makakatiyak tayo ng kanyang suporta at gabay. So, si Lord po ang nagbibigay sa atin ng full support. Ang kanyang biyaya ay hindi nauubos ng ating Panginoon. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo sa Philippians four nineteen, sabi ni Paul, sabi niya, uh, ang Diyos natin, ang ating Panginoon, ha? My God shall supply, sabi ni Paul, all my needs according to His riches and glory in Christ Jesus. So, ang kayamanan ng Diyos hindi nauubos. Pagkasama natin yung presence ng Diyos, nandyan yung biyaya ng Panginoon. Amen? Awit twenty-three verse four, sabi ron, kahit na ako'y maglakad sa libis ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot ng masama, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagbibigay ng kaaliwan sa akin. Yun ang sabi ni Haring David.
Purihin ang Diyos. So napakasarap pong makasama ang presence ng Panginoon. So we must acknowledge God's presence in our lives. Amen? In our families. Napaka-importante po in-acknowledge natin yung presence ng Panginoon. Pangatlo na aral dito sa Book of Exodus thirty-three verse sixteen, ang tawag ng ang tawag sa pagtitiwala sa Diyos. Amen? So ang panawagan ni Moses para sa presensya ng Diyos ay nagpapakita ng malalim na pagtitiwala sa Kanya. Tinuturo nito sa atin na hindi tayo nilikha upang maglakbay sa buhay ng mag-isa. Amen? Kailangan nating umasa sa lakas at gabay ng Diyos. Hallelujah. Nabanggit ko na kanina, John fifteen verse five, sabi ron, ako ang puno ng ubas, sabi ni Jesus, ako o kayong mga sanga, ang sinumang nanatili sa akin at ako sa kanya, siyang nagbubunga ng sagana o ng marami, sapagkat kung wala ako, wala kayong magagawa. So kung walang Diyos, wala tayong magagawa. So without God, we can do nothing. So we need the presence of God in our lives. Amen? Purihin ang Diyos. So yun po ang pangatlong, pangatlong aral na makukuha natin sa Exodus thirty-three verse sixteen. So ang tawag sa pagtitiwala sa Diyos. So napakahalaga magtiwala tayo sa presensya ng Diyos. Amen? Tiwala tayo sa Kanya. Na siyang Diyos na buhay, siyang Diyos na makapangyarihan, siyang Diyos na nagliligtas, siyang Diyos na nagpo-provide ng lahat nating pangailangan. Amen. Okay, so lastly, panghuli. So, pang-apat, ang epekto ng presensya ng Diyos sa ating patotoo. Amen? Take note, ang presensya ng Diyos sa ating mga buhay ay hindi lamang nakakaapekto sa atin ng personal, kundi nagsisilbing patotoo sa iba. Amen? Pag tayo ay namumuhay sa kanyang presensya, na ipapakita natin ang kanyang kaluwalhatian at pag-ibig na humikayat sa iba na lumapit sa Kanya. Amen? Matthew five verse sixteen, sa gayon, hayaan ninyong lumiwanag ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang iyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong amang nasa langit. Amen? So, pagka kasama natin yung presence ng Panginoon, so nagliliwanag tayo para sa kaharian ng, sa kaharian ng Panginoon. Amen? So nakikita sa atin yung glory ng Panginoon.
Pag nasa atin yung presence ng Panginoon. Amen? Nagre-reflect yung kaluwalhatian ng Diyos sa ating mga buhay. At tayo ay nagiging buhay na patotoo sa mundong ito. Amen? So ganyan po ka-importante ang presence ng Diyos sa buhay natin. Amen? Purihin ang Panginoon. So may bonus pa po tayo. Lastly, ang pangako ng presensya ng Diyos sa ating mga buhay. Pang-anim. Okay? O panglima. So ang pangako ng Diyos, ang pangako ng presensya ng Diyos sa ating mga buhay. So nangako ang Diyos na makasama natin palagi. Makasama natin siya palagi. So siya ay nagbibigay ng kaaliwan at katiyakan. Amen? Ang pangakong ito ay natutupad sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na nananahan sa ating mananampalataya kay Kristo. Amen? At ginagabayan at pinapalakas tayo sa ating pang-araw-araw na buhay. Ayon sa Matthew twenty-eight twenty, ang sabi ng Panginoon, narito at narito ako'y sumasa inyo sa lahat ng mga araw hanggang sa katapusan ng panahon. Amen? So yun po mga kapatid, ang uh, makuha nating aral dito po sa Book of uh, Exodus thirty-three verse sixteen. Ganon kahalaga kay Moses ang presence ng Panginoon. Amen? Kasi sa panahong yun, si Moses at ang mga Israelites, sila'y maglalakbay patungong promised land. Kaya lang, dahil nga sa katigasan ng ulo ng mga Israelites, so sabi ng Panginoon, so hindi na ako ang sasama sa inyo. Hindi na yung presence ang sasama, sasama sa inyo. Anghel na lang. Yung mga anghel ko na lang ang papatnubay sa inyo. Okay? Pero makikita natin dito kung gaano kahalaga kay Moses yung presence ng Panginoon. Kasi nagagalit kasi ang Panginoon sa mga Israelites. Matitigas ang ulo. Imagine mo, nakalabas na sila sa dagat na pula. Ha? Tapos gumawa pa rin sila ng mga rebulto. Nakita na nila yung power ng Panginoon. Nung si Moses nasa bundok, anong ginawa ng mga Israelites sa ibaba? So, inutusan nila si Aaron na gumawa ng guya. Sa panahong yun. Eh, nagalit ang Panginoon habang tinatanggap ko si ni Moses yung Ten Commandments sa bundok ng Sinai. Eh, itong mga Israelites, eh, Nag gumagawa na sila ng hindi kanais-nais sa Panginoon. Imagine mo, sabi nila kay Aaron, gumawa ka ng rebulto. At yun ang kinilala nilang Diyos na naglabas sa, sa, sa kanila sa Egypt. Kaya nagalit ang Panginoon sa mga Israelites eh. Kaya sabi ng Panginoon kay Moses, hindi na ako sasama sa inyo. Hindi na yung presence ng Diyos, hindi, hindi na yung presence ko ang sasama sa inyo. Anghel na lang. Kaya lang, sabi ni Moses, eh, kung hindi kayo sasama sa amin, paano malalaman ng lahat na kami, kami po ay inyong kinalulugdan? Amen? So, ang kinalulugdan ng Diyos ay yung sinasamahan ng presence ng Diyos. So, meaning, pag hindi tayo sinamahan ng Diyos, ibig sabihin, hindi malulugod ang Diyos. Amen? Kaya napaka-importante po na kilalanin natin yung presence ng Panginoon. Amen? Para malugod at matuwa ang Diyos sa buhay natin. Ayan. So, yun po yung makita nating aral dito sa Exodus thirty-three verse sixteen. Patungkol sa kahalagahan ng pagkilala sa presence ng Panginoon. Amen? So, una, ang pangailangan ng presence, presensya ng Diyos. So, the presence of God is very vital, very important for every one of us. That's why we need to acknowledge God's presence in our lives. Amen? Pangalawa, sa ating short recap, ang kasiguraduhan ng biyaya ng Diyos. Pagkasama natin ang presence ng Diyos, sure, ang biyaya ng Diyos ay mararanasan natin. Amen? And then third, ang tawag sa pagtitiwala sa Diyos. So, nais ng Diyos na nanawagan ng Diyos tayo magtiwala sa Kanya. Kasi mahalaga ang pagtitiwala sa presence ng Panginoon. Amen? Dahil kung wala ang presence ng Diyos sa buhay natin, useless ang buhay natin. Yung pang-apat, ang epekto ng presensya ng Diyos sa ating patotoo. Pag sumasa atin yung presence ng Diyos, nagiging great testimony tayo sa mundo. Amen? And lastly, ang pangako ng presensya ng Diyos sa ating mga buhay. So ang Diyos ay nangako na tayo sasamahan niya pag tayo po ay nabubuhay na ayon sa kalooban niya. Amen? Kaya nga sabi niya, narito ako'y sumasa inyo sa lahat ng mga araw hanggang sa katapusan ng panahon. Amen? Sa ating pagkatapos, take note, ang Exodus thirty-three verse sixteen ay nagsisilbing makapangyarihang paalaala ng kahalagahan ng presensya ng Diyos sa ating mga buhay.
Amen? Sa ating pagnilay-nilay sa mga aral na natutunan mula sa talatang ito, naway maunawaan natin ang pangailangan ng paghahanap ng, sa presensya ng Diyos, ang kasiguraduhan ng kanyang biyaya, ang tawag sa pagtitiwala sa Kanya, ang epekto ng kanyang presensya sa ating patutungo, at ang pangako ng kanyang patuloy na pakikisama. So naway magsikap tayong paunlarin ang mas malalim na relasyon sa Diyos. Tinatanggap ang kanyang presensya sa bawat aspeto ng ating buhay upang tayo maging kakaiba at maipakita ang kanyang kaluwalhatian sa mundo at sa ating paligid. Amen? So, purihin ang Panginoon. So, dyan lang po muna tayo magtatapos sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Amen? Purihin ang Panginoon. At sa oras na ito, mga kapatid, napakahalaga na kilalanin natin ang presence ng Panginoon. Sabi natin kanina, without God's presence, without the presence of God, ang lahat ng mga gagawin natin ay walang kwenta. Amen? We can do nothing without the presence of God. So we need the presence of God. So we need to acknowledge, we must acknowledge God's presence in our lives. Amen? At para mangyari yan, kilalanin natin ang Diyos. Tanggapin natin siya bilang Lord and Savior ng buhay natin. Taas lamang natin ating dalawang kamay. Sabihin natin maiksing prayer na ito. Sabihin natin, Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat, malapit ako sa iyo. Nagpapakumbaba sa iyong harapan. Humihingi ako ng tawad sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Linisin niyo po ako ng iyong banal na dugo. Binuboks, binubuksan ko ngayon ang aking puso. Tinatanggap kita, Jesus, bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Isulat niyo po aking pangalan sa aklat ng buhay. Pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So ako na lang po manalangin, Lord, thank you sa lahat po ng mga nakinig niyo salita. Pagpalain niyo silang lahat, yung mga tumanggap sa iyo. Ano man kanilang mga pangailangan, provide niyo, Panginoon. Kung may physical, financial, material, emotional, patagpuin niyo, Diyos, sa pangalan ni Jesus. Marami pong salamat. Purihin yung pangalan. Pagpalain niyo rin po ang bayang Pilipinas. We speak, Lord, nagsasalita kami ng kapayapaan, pagpapala, kasaganaan, proteksyon sa aming bansa. Tubiran niyo po yung banal na dugo ang bayang ito at ang lahat ng mga namumuno sa bayang ito, maging God-fearing lahat in Jesus' name. Salamat, Lord. Bless niyo rin po ang bayang Israel. Dideklara rin po kami ng kapayapaan, kapaya-, kasaganaan, proteksyon sa iyong bayan, ganun din sa buong mundo. Maghari din po ang kapayapaan at ikaw, Panginoong Hesus, ang kilalaning hari, Panginoon tagapagligtas ng lahat ng bansa, ng lahat ng tao sa buong mundo. Salamat po, Diyos. Purihin yung pangalan. In Jesus' name, Amen. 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 So, purihin ang Diyos. So, bago tayo magtapos ay uh, konting paalala lang po. So, every Sunday po ay uh, mayroon tayong gawain sa number five hundred Hillcrest, Hillcrest Village, Camarin Road, Caloocan City. So, I invite everyone. Every Sunday po yan, nine o'clock in the morning. Amen. At yung ating midweek service din po nagpapatuloy pamamagitan ng ating F B page ng Jesus Christ Saves Global Outreach Church, Camarin Family. So, mag-like po tayo at mag, uh, uh, para tuloy-tuloy tayong sumubaybay sa mga mensahe ng Panginoon. Amen. So, God bless sa lahat. Bye-bye.